Kinabukasan, habol ni Soo-bin ang papaalis na si Yejun. Tungkol sa practice nila. Hindi iyon ginawa ni Yejun kagabi. Tinikwas ni Yejun ang braso mula kay Soo-bin. Sa tingin ko, itigil na natin yan, tama na yon. Bakit? Tanong ni Soo-bin. Sapat na pagsasanay natin para hindi magkamali sa harap ng pamilya, tugon ni Yejun. Ngunit nais ni Soo-bin na ipagpatuloy ang practice para maging natural. Ngunit binara siya ni Yejun na tama na. At umalis. Natulala si Soo-bin sa nangyari. Ano nangyari kay Yejun? May nagawa ba siyang mali? Isip ni Soo-bin. Kahit pagpasok sa trabaho, walang ibang iniisip si Soo-bin kung ano ang problema ni Yejun. Galit ba siya nang nakiusap si Soo-bin na bumili ng cake? Gayunpaman, sana tumanggi si Yejun. O di kaya galit siya dahil pinagpilitan ni Soo-bin na pakainin niya ng cake. Sana nandiri na pagmumukha ni Yejun nang ginawa niya iyon. Baka naman sa hiling ni Soo-bin na makahanap ng ibang lalaki na mapapangasawa. Mas lalong hindi iyon ang rason. Bakit? Bakit muling nagtayo ng malaking pader si Yejun sa pagitan nila? Kung nagkakasundo na sila. Pagkatapos ng trabaho ay nakatanggap ng mensahe si Soo-bin. Mensahe na mag-overtime si Yejun at pupunta sa Hong Kong para sa business trip. Kinabukasan ay muling nag-overtime si Yejun. Kahit sa mga nagdaan na araw ay iisa ang rason ni Yejun. Overtime at business trip. Nababahala si Soo-bin dahil hindi sila nagkikita ni Yejun. Alam niya na hindi pinababayaan ni Yejun ang sarili. Nakalimutan pa niya ipaalam kay Yejun na pupunta sila ng mother-in-law sa isang cooking class. Nakita niya maganda ang mga reviews kaya inanyayahan niya ang kanyang mother-in-law. Makalipas ang isang oras, ay natapos ang klase ng dalawa. Habang pauwi ay tinanong ng kanyang mother-in-law kung araw-araw pa din nagtatrabaho ng overtime si Yejun na ikinatango ni Soo-bin. Meron kinuha sa isang bag ang mother-in-law at inabot kay Soo-bin. Ipinagtaka iyon ni Soo-bin, ngunit dahilan ng ina na malapit na ang tag-init at uminom sila ni Yejun ng isang herbal supplements. Sa tingin ni Soo-bin ay hindi iyon herbal supplements kung hindi ay isang check ng one million won. Pag meron binigay sa iyo ang nakakatanda ay dapat mong tanggapin at magpasalamat. Ilagay mo na sa bag mo, ani ng kanyang mother-in-law. Nagpasalamat si Soo-bin sa ina para sa kanilang dalawa ni Yejun. Para sa ina ni Yejun, hindi iyon espesyal lalo na at iniisip niya kapakanan ng kanyang anak. Aminado ang ina na hindi niya masabi ang kanyang ekspresyon dahil sa kahihiyan. Hindi pa ba nasabi sa'yo ni Yejun na masama ang loob niya sa akin? Tanong ng mother-in-law. At naalala ni Soo-bin ang sinabi ni Yejun na hindi kailanman siya napapansin ng sariling ina. Mas ipinakilala pa na panganay si Yehon imbis na si Yejun sa mga importanteng kaganapan. Mapait na nagsinungaling si Soo-bin sa mother-in-law na walang nabanggit si Yejun sa kanya. Sa tingin ko ay wala siya sa mood na ikwento, ani ng mother-in-law. Siguradong marami siyang pagkukulang dahil dinala siya mula sa isang mahirap na pamumuhay tungo sa bahay ng ibang tao nang walang hirap. Ang tanging paraan para manatili siya dito ay ang tratuhin siya na parang hindi ko siya nakikita. Siguradong marami siyang sinisisi sa akin, mahabang litanya ng mother-in-law kay Soo-bin. Simula nang tumakas ang ina ni Yejun ay naiwan niyang mag-isa sa murang edad ang kanyang anak. Naging single mother siya sa murang edad.
Nakaranas siya ng domestic violence at naisip niya na ayaw niya mabuhay sa ganoong sitwasyon. Naisip niya na magkaroon ng pagkakataon na makapag-asawa. Hanggang sa nakilala niya ang kasalukuyang asawa. Na pareho niya ay hiwalay sa asawa sa rason na hindi magkaroon ng anak at nais ng pamilya na magkaroon na ng apo. Naisip ng ina ni Yejun na wala siyang pakialam kung muli siyang ikasal o maging pangalawang asawa, basta mabigyan niya ng anak ang lalaki ay magiging maayos ang pamumuhay niya. At dumating ang panahon. Kukunin niya muli si Yejun. Pero hindi lubos maisip ng ina ni Yejun na mahihirapan siya mabigyan ng anak ang pamilyang Ji. Hanggang sa nalaman ng ina ng kanyang asawa ang tungkol sa kanyang anak na si Yejun. At hiniling na kupupin si Yejun. Naisip ng ina ni Yejun na muling kunin ang kanyang anak. Pero hindi nagustuhan ng mga kamag-anak si Yejun. Bagamat ipinakita ng lola ang kanyang pagmamahal kay Yejun, ay nag-iingat pa din ang ina ni Yejun. Hindi niya gusto na kasuklaman ang kanyang anak, kahit si Yejun ay ayaw niyang kasuklaman siya. Hanggang sa dumating ang ipanganak niya si Yehon at Yena. Tila nadinig ng Diyos ang lahat ng dasal ng ina ni Yejun. Naisip niya na maaari na silang mamuhay ng payapa ni Yejun sa mansyon. Kaya lagi niyang pinagsasabihan si Yejun na huwag magpakita ng gilas sa ibang tao. Dahil iyon ang paraan para mabuhay silang dalawa. Kaya lagi niyang pinapakilala sa ibang tao si Yehon imbis na si Yejun. Akala niya ayos lang basta makakuha siya ng bubong na matutuluyan. Sa ganoong paraan, hindi magugutom ang anak niyang si Yejun at mabugbog. Gusto lang ng ina ni Yejun na lumaki ang kanyang anak na maayos ang pamumuhay. At kung tumanda ang anak niya, ay hindi na ito mahihirapan sa buhay. Hindi nais ng ina ni Yejun na intindihin ng ibang tao ang ginawa niyang sakripisyo. Alam niya na hindi dapat niya hinayaan na mamuhay sa buong buhay si Yejun na parang aso. Nahihiya man siya bilang ina, pero hiling niya kay Soobin na alagaan ang anak niyang si Yejun. Ipinangako ni Soobin na alagaan niya si Yejun. Nagagalak si Soobin na sinabi sa kanya ng mother-in-law ang mga pinagdaanan nilang mag-ina. Alam niyang nag-aalala ang ina ni Yejun. Nakatanggap ng tawag si Yejun mula kay Soobin. Honey, mag-overtime ka ba ulit? Bungad ni Soobin. Honey. Napaisip si Yejun at nagtanong kung sino kasama ni Soobin. Kasama ko si Mama, sagot ni Soobin. At ikinatuwa na pauwi na si Yejun. Nagagalak na sinabihan ni Soobin ang mother-in-law na pauwi na si Yejun sa bahay. Talaga? Dapat magsalo na kayong dalawa ng hapunan, suhestyon ng mother-in-law. Pwede po ba? Alanganin na tanong ni Soobin. Matagal kayong hindi nakikita ni Yejun. Kailangan niyong magsolo sa isa't isa, sambit ng mother-in-law at bumaba na sa sasakyan si Soobin. Nais niya sabihin kay Yejun na hindi cold-hearted ang kanyang mother-in-law. Sadyang meron lang hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng ina at ni Yejun. Siguro naman mababawasan ang hinanakit ni Yejun. Tada! Hulaan mo kung ano ito. Bungad ni Soobin pagkapasok sa bahay. Ano iyan? Tanong ni Yejun. Galbi Jim. Masayang ani ni Soobin. Binigay ba yan sa'yo ni Mama? Tanong ni Yejun. Hindi, nag-enrolled kami sa cooking class ng mama mo. Imbis na maghanda kami ng almusal. Naisip ko na magluto kami ng hapunan ng mama mo, isang beses sa isang linggo. Tapos, naisip namin na kumain ang pamilya sa labas, kahit isang beses sa isang buwan, para naman maiba at makakain ng masarap na pagkain, masayang pagbabalita ni Soobin.
Alam niyang tama ang ginawa niya. Hindi mo kailangan pagurin ang sarili mo, angal ni Yejun na ikinatanga ni Soobin. Kaya ko tinigil ang paghahanda ng almusal ay dahil naaabala ka. Ayos lang. Ginagawa ko dahil gusto ko, banggit ni Soobin. Nakakaperwisyo, tugon ni Yejun. Hindi mo kailangan maging malapit sa nanay ko. So, take it easy kung ano man iyan, masungit na sambit ni Yejun. Pero hindi iyon ang nais ni Soobin. Kung hindi ka pa kumakain. Kumain ka na, sambit ni Yejun kay Soobin at tinanong siya kung kumain na ba siya. Kumain na ako sa labas. Kung ayaw mo kumain mag-isa, sasamahan kita, sambit ni Yejun. Yejun. Galit ka ba sa akin? Tanong ni Soobin. Hindi, hindi sa ganoon, mutawi ni Yejun. Kung ganoon, anong problema sa'yo? Tanong muli ni Soobin. Ano ba ginawa ko? Si Yejun. Bakit ang lamig ng pakikitungo mo sa akin itong mga nakaraang araw? Prangka ni Soobin. Akala ko nagkakasundo na tayo, bakit bigla kang nagbago? Ito talaga ako, malamig na turan ni Yejun. Kailan ba ako naging mabuti sa iyo? Sabi mo nga, nakakatakot ang masanay. Sa tingin ko ikaw ang nagkamali, nakatali lang tayo sa isang taon na kontrata. Magkasosyo lang tayo sa isang business, walang labis walang kulang. Ikaw pa nga sumigaw sa akin na ano ang gagawin ko sa isang taon. Tapos isipin mo ang word ko kung bakit kita iniiwasan. Mahabang litanya ni Yejun. Samantalang, tahimik si Soobin at walang masabi. Hindi ako ang lumabag sa limitasyon sa pagitan nating dalawa, kung hindi ikaw. Turan ni Yejun. Tama ka, marahil nadala ako na totoo tayong mag-asawa. Siguro pagod ka na kaya magpahinga ka na, sambit ni Soobin. Pero bago siya tuluyan umalis ay sinabihan niya si Yejun na nasaktan siya sa mga narinig. Hanggang sa kwarto, hindi maiwasan ni Soobin ang makaramdam ng hiya. Nanginginig pa ang kanyang mga kamay. Hindi niya gusto ang mga sinabi ni Yejun, pero hindi niya masisi si Yejun. Nagiging rasyonal lang si Yejun at walang mali sa sinabi niya. Mahirap makipaghiwalay kung magiging malapit si Soobin sa pamilya ni Yejun. Muling pinalakas ni Soobin ang loob. Magiging maayos siya bukas. Kaya niya at kailangan niya maging matatag. Pero taksil ang mga luha ni Soobin. Patuloy yon sa pagdaloy dahil sa nasaktan talaga siya. Nakokonsensya na niloloko niya ang lahat. Samantala, nakatayo si Yejun sa harap ng kwarto ni Soobin. Hindi alam kung kakatok ba siya o hindi. Hanggang sa pinigilan ni Yejun ang sarili na huwag gambalain si Soobin. Kinabukasan, iba ang ihip ng hangin. Nahihirapan si Soobin, paano niya mapapanatili ang kontrata nila ni Yejun. Nakatanggap ng mensahe si Soobin mula sa mother-in-law. Nagtatanong kung nais ba niya kumain ng hapunan sa mansyon. Masayang tumipa ng mensahe si Soobin kung paano nalaman ng biyenan na hindi pa siya kumakain. Pero natigilan si Soobin at sinabihan ang ina na sa susunod na lang siya pupunta sa mansyon. Naisip ni Soobin na madalas na niya bibisitahin ang pamilya ni Yejun para mapanatili niya ang distansya. Pansin ni Soobin na pinapadalhan na siya ng mahabang mensahe ng kanyang mother-in-law. Nangangamusta kung may sakit ba siya. Inaalok na kumuha siya ng mga side dishes. At meron ipinadalang seafood sa kanya at nagluto ng masarap na pagkain si Butler No. Ngunit sinabihan na lamang ng mother-in-law si Soobin na ipapadala ang pagkain kay Driver Kim. Nais din sabihin ng lola na pareho nila ni Yejun alagaan ang sarili.
Sa lahat ng mensahe, tanging pasasalamat ang ipinadala ni Soo-bin. Hindi lubos maisip ni Soo-bin ang maipit sa isang peking relasyon. Nag-aalala siya sa lola. Nahihirapan siya dahil sa napalapit na ang loob niya sa lola ni Yejun. Nakauwi ka na pala, bati sa kanya ni Yejun. Ang aga mo ngayon, turan ni Soo-bin. Hapunan? Tanong niya sa binata. Tapos na, sagot ni Yejun at nilagpasan si Soo-bin. Binilinan ni Yejun si Soo-bin na huwag magkasakit sa pagkain lang ng mag-isa. Kinagabihan, naalimpungatan si Yejun sa isang tawag. Tawag sa ama na ikagigising ng diwa ni Yejun. Halos hindi mahawakan ni Yejun ang pinto ng sasakyan sa kabang nararamdaman. Kahit ang pagtawag sa kanya ay di niya pansin hanggang sa may humawak sa kamay niya. Si Soo-bin na sinabihan siyang kumalma at huwag na magbalak na magmaneho dahil pareho lang sila malalagay sa disgrasya. Ramdam ni Soo-bin ang panginginig ni Yejun. Inaya siya ni Soo-bin na sumakay ng taxi. Habang patungo sa ospital, mabigat ang mga hinga na binubuga ni Yejun. Nag-aalala siya sa lola na inatake ng kumbulsyon pagkatapos siya tawagan ng ama. Hindi mapigilan ni Yejun ang kanyang panginginig hanggang sa hinawakan siya ni Soo-bin. Magiging maayos ang lahat, mutawi ni Soo-bin. Walang mangyayaring masama kaya huwag kang mag-alala. Magiging maayos din si Lola. Sigurado ako na magiging maayos ang lahat, saad ni Soo-bin. Hindi nakakatulong ang pag-comfort mo, alam mo yun. Sambit ni Yejun. Mas kabado ka pa kaysa sa akin, ngiting sambit ni Yejun. Dahil sa hinabol kita at hindi ako nanginginig, paliwanag ni Soo-bin. Huwag ka nang mag-alala. Huwag na tayo mag-isip ng hindi maganda, sambit niya kay Yejun. Naisip muli ni Yejun ang kanyang lola. Hindi pa maaari na lisanin siya ng kanyang lola. Marami pa siyang nais gawin para sa lola. Hanggang sa mahigpit na hinawakan ni Yejun ang kamay ni Soo-bin. Nang makarating sa ospital, ay bumungad kay Soo-bin ang ama na nakasubaybay sa lola. Kinamusta niya ang kalagayan ng lola at sinabihan siya ng ama na wala na sa panganib ang kanilang lola. Ngunit bakas ang kahinaan ng lola dahil sa edad. Nawawalan na ng pag-asa ang ama dahil kahit anong sabihin ng mga doktor ay walang pagbabago. Papa, umaayos naman po ang kalagayan, sabi ng doktor. Malalagpasan ni Lola ito na parang walang nangyari, pagpapalakas loob ni Soo-bin sa ama ni Yejun. Kaya, huwag na kayong mag-alala. Malakas siya. Babalik siya sa atin kapag nagising na siya. Maraming salamat, mutawi ng ama ni Yejun. Pinaunlakan din ni Soo-bin ang lolo na tulala sa isang tabi. Pinapagaan ang loob na magiging maayos ang kalagayan ng asawa. At labis na nakatulong iyon sa lolo at umasa na gigising ang asawa para makita si Soo-bin. Kahit ang ina at ang mga kapatid ni Yejun ay bakas ang lungkot at pag-aalala sa lola. Kaya walang ibang hiling si Soo-bin na gumising na ang lola. Abala sa paghahanap si Soo-bin kay Yejun. Pinauna kasi siya na tumungo sa room ng lola. Naisip niya na baka nasa fire exit si Yejun. Tama ang hinala niya. Bumungad sa kanya si Yejun na nakayukod. Lumapit siya kay Yejun at pagkaawa ang nararamdaman niya. Yejun, tawag ni Soo-bin. Hawakan sana ni Soo-bin si Yejun pero mabilis siya nitong inakap. Mahigpit ang pagkakaakap sa kanya ni Yejun. Hinayaan niya si Yejun at tinapik-tapik ang likod ni Yejun. Habang minumutawi ni Soo-bin na maayos na ang kalagayan ng lola niya at wala na sa panganib. At muling pinaalala sa binata na huwag nang mag-alala. Hindi iniwan ni Soo-bin si Yejun. Nanatili siya sa tabi ng asawa. Nang makalabas sila pareho ng ospital ay nagsalita si Soo-bin. Nais niya na mag-usap sila ng masinsinan ni Yejun.
Naisip ni Soo-bin na magkaiba sila ng pananaw ni Yejun ukol sa pananatili nila ng limitasyon at pagkakaroon ng distansya. Binanggit niya kay Yejun na inanyayahan siya kagabi ng biyenan na kumain ng hapunan sa mansyon pero pinili niya ang umuwi ng dahil sa hindi niya nais mapalapit sa pamilya ni Yejun. Aminado si Soo-bin na malungkot siya kumain ng hapunan at natulog na mabigat ang loob ng dahil sa rason na pagtanggi niya biyenan. Hindi niya nais maisip na posibilidad na meron hindi magandang mangyari dahil buong buhay niya pagsisihan na hindi nakita ang lola kagabi. Gusto ni Soo-bin na bumawi sa lola ni Yejun. Magkaroon ng mga alaala. Dahil sa pareho sila ni Yejun na takot mahiwalay sa lola. Sa tingin ni Soo-bin ay hindi angkop ang pagkakaroon nila ni Yejun ng limitasyon sa bawat ganap. Alam ni Soo-bin na isang taon ang itatagal ng kontrata nila ni Yejun. Pero magpapatuloy pa ang relasyon nilang dalawa ni Yejun hanggang sa mamatay ang lola. Ano ang nais mo sabihin? Tanong ni Yejun sa kanya. Alam ko na nakukonsensya ako sa panloloko pagkatapos ko makipaghiwalay sa'yo. Pero ayoko kainin ng panghihinayang nang hindi ko magawa ang gusto ko. Hindi ko matiis kahit pa mainis ka. Matagal nang ganito ang ugali ko, paliwanag ni Soo-bin. Pero, ikaw ang pumili sa akin. Kaya sa oras na magalit ka, kakagatin kita, pagbabanta ni Soo-bin. Isa lang ang punto ni Soo-bin kay Yejun. Huwag siyang pigilan. Sino nagsabi sa'yo na pigilan ka? Tanong ni Yejun. Sino pumipigil sa'yo? Gawin mo kung ano ang gusto mo, banggit ni Yejun at nilagpasan si Soo-bin. Ginagawa mo din naman ang lahat sa magulang ko. Kaya huwag mo pigilan ang sarili mo. Galingan mo din, paalala ni Soo-bin. Hindi lang ito ang huling makikita natin sila. Kaya gawin natin ang lahat ng makakabuti sa atin araw-araw. Huwag tayong gumawa ng bagay na pagsisisihan natin, payo ni Soo-bin. Nakatitig lamang si Yejun kay Soo-bin na abala sa paghahanap ng taxi. Tama ang huling sinabi ni Soo-bin. Naalala ni Yejun ang bilin ng kanyang lola na huwag siyang magsisi sa kung ano ang pipiliin niya. Gumawa ng sapat. Tila binabaliktad siya. Hindi umayon ang lahat sa plano ni Yejun. Naisip niya na madali ipagtutulakan palayo si Soo-bin. Iyon ang dating inisip ni Yejun nang piliin niya si Soo-bin, pero hindi pa huli ang lahat. Ngayon, habang tinititigan ni Yejun si Soo-bin, isa lang ang isip niya. Wala na siyang rason na ipagtulakan palayo sa kanya si Soo-bin. Makalipas ang isang linggo, maagang binisita ng mag-asawa ang pamilyang G. Nagagalak na tinanong siya ng lola na kung ano ang espesyal na okasyon ang sinasabi ni Soo-bin. Iyon pala ay ang isang linggo nakalipas ng makalabas ng ospital ang lola. Labis na ikinatuwa ng lola ang rason ni Soo-bin. Isang linggo nang ipinagdiriwang ni Soo-bin ang pagka-discharge sa ospital ng lola. Para sa pagdiriwang ng espesyal na araw ngayon, pagmamalaki ni Soo-bin. Magluluto si Yejun ngayon. Pagdiriwang ni Soo-bin. Habang matamlay na umayon si Yejun. Grabe, hindi ko akalain na masarap siya magluto. Kahit na magaling siya, hindi man lang siya tumulong sa paghahanda ng almusal noon. Pagmamalaki ni Soo-bin tungkol kay Yejun. Hindi kinakaya ni Yejun ang nakikita pero hinahayaan na lamang niya at nakikita niyang natutuwa ang kanyang lola. Ano ang lulutuin mo? May maitutulong ba ako? Tanong ng ina ni Yejun na sumulpot sa tabi niya. Ngunit tumanggi si Yejun sa alok ng ina at nakita iyon ni Soo-bin. Opo, ma-appreciate ni Yejun kung matutulungan siya ni Mama, suhestyon ni Soo-bin. Nalubos na ikakatuwa ng ina ni Yejun. Wala nang nagawa si Yejun dahil sa tagumpay na pagsingit ni Soo-bin.
Masayang binati ng nakarating na lolo si Soo-bin, lihim na nakangiti si Yejun na makitang maaliwalas ang lahat. Kahit si Soo-bin ay dama ang masayang aura ng ganap sa pamilya ni Yejun. Kahit ang ama ni Yejun ay nagustuhan ang pagkain. Kumatok si Soo-bin sa kwarto ng kanyang brother-in-law. Alangan itong sumilip kay Soo-bin. Inalok ni Soo-bin ang mga pagkain na inutos sa kanya ng mother-in-law na dalhin kay Yehon dahil abala ito sa pag-aaral. Nagpasalamat si Yehon. Ngunit nanlaki ang mata ni Soo-bin sa nakita. Ano problema? Tanong ni Yehon sa kanya. Yan ba ang first edition ng The Red Moon Country? Diba? At ang poster na may pirma ng artist ay binigay lamang sa ilan na katao sa mismong final event, turo ni Soo-bin sa nakitang poster. Sister-in-law. Alam mo ang webtoon na yan? Tanong ni Yehon. Oo naman, gusto ko iyan. Madalas namin pinag-uusapan ng mga kaibigan ko sa eskwelahan. Gusto ko makakuha ng poster na iyan kaya lang sinukuan ko kasi mahirap talaga kumuha. Hindi ko akalain na makikita ko siya dito na may pirma pa. Nakakainggit, nasasabik na litanya ni Soo-bin. Gusto mo makita ng malapitan? Pag-aanyaya ni Yehon na ikinatuwa ni Soo-bin. At inanyayahan na pumasok si Soo-bin sa loob ng kwarto. Habang patungo si Soo-bin sa poster ay meron siyang napansin. Litrato senaryo ng lalaki at babae. Nabighani si Soo-bin sa nakita at tinanong si Yehon kung ano ang title ng webtoon dahil mukhang maganda. Hanggang sa marahas na sinara ni Yehon ang laptop. Natahimik silang pareho. Pakiusap. Itago mo ang sikreto ko kila mama at papa. Akala nila nag-aaral ako. Pag nalaman nila na naguguhit ako ng webtoon, nerbyos na pakiusap ni Yehon. Sandali, sambit ni Soo-bin. Ikaw ang gumuhit? Tanong ni Soo-bin na halos ikamatay ni Yehon. Napagtanto niya huli na ang lahat. Inamin ni Yehon ang kanyang sikreto. Nag-aantay na si Yehon na marinig na kung anong hindi magandang salita mula kay Soo-bin. Hindi ako makapaniwala na ikaw ang gumuhit ng masterpiece na yan. Napakatalented mo. Pagpupuri ni Soo-bin. Isipin mo brother-in-law pa kita. This is crazy, mutawi ni Soo-bin na ikinagitla ni Yehon. Aminado si Soo-bin, nagseselos siya sa mga tao na magaling mag-drawing. At natutuwa na pinuri ni Soo-bin si Yehon na proud siya. Makulit na tinanong niya si Yehon kung saan niya maaari mabasa ang ginawang webtoon. At nais niya na makahingi ng autograph bago pa sumikat na webtoon writer si Yehon. At kung magdebut si Yehon ay gagawa siya ng fan club. Nahihiya si Yehon. Hindi pa siya nakatanggap ng ganitong tugon sa ibang tao. Binanggit niya kay Soo-bin na ginagawa pa niya ang webtoon at papaalam niya pag natapos siya. At kung nais manood ni Soo-bin ng The Red Moon Country, ay ipapahiram niya ito anuman araw. Lubos na ikinatuwa iyon ni Soo-bin. Ang ingay ko ata. Aalis na ako. Kapag meron kang kailangan na kahit ano, sabihan mo ako. Kaya mo yan, paalam ni Soo-bin kay Yehon. Nagpaalam na ang mag-asawa na aalis na sila. Humingi ng paumanhin ang lola kay Yejun dahil sa naabala niya ang apo at dapat siya ang may ginagawa pero siya ang inaalagaan.
Ngunit para kay Yejun ay kulang pa ang mga pambawi na nais niya gawin para sa lola. Samantala, panakanaka ang tingin ni Yena kay Soobin. Nagpaalam ang dalaga kay Soobin na mag-ingat sa pag-uwi. Nagagalak na nagpaalam si Soobin at sinabihan si Yena na magkita sila sa intersection sa weekend. Nagitla si Yejun sa nakita. Kailan pa naging malapit sa isa't isa si Yena at Soobin? Kaya niya tinanong ni Yejun si Soobin. Maraming kaganapan, naalala ni Soobin. Nang makita niya sa isang tagong lugar si Yena, binubuli ng mga kaklase. Agad niya dinaluhan si Yena habang tumatawag sa pulis. Takot man pero mas matapang si Soobin. Kinumpirma ni Yena kay Soobin kung tumawag ba talaga siya ng pulis. Pero kaibigan ni Soobin ang tinawagan niya na totoong pulis. Alangan na nagtanong si Yena, hindi ka ba komportable sa akin? Tiyak na hindi naging madali para sa iyo na makialam at natakot ka. Pero walang pag-aalinlangan na tinulungan mo ko. Alam mo, matanda na ako, sagot ni Soobin. Ang galing ko, di ba? Pagmamalaki niya sa sarili. Sa tingin ko cool ka, sambit ni Yena kay Soobin. Pinaalam ni Soobin kay Yejun na nabubuli si Yena. Hindi alam ni Soobin kung nasusobrahan siya pero nag-aalala siya kay Yena kaya sinasamahan niya. Paraan niya para maging malapit kay Yena. Pwede naman maging sandalan siya ng tulong ni Yena. Para sa gayon ay hindi na mag-alala si Yejun. Nalaman pa ni Soobin kay Yena na hindi interesado si Yejun sa kapatid pero sinabihan niya na hindi iyon totoo. Kwento pa ni Soobin, kung nasa kalagayan ni Yena ang kanyang mga kapatid, sigurado magkakasakit siya at mapapagod. Tinanong ni Yena kay Soobin kung nasasakal na ba si Yejun. Palagay ni Soobin kay Yena na hindi lang magaling sa paglabas ng ekspresyon ang kapatid pero laging nasa isip ni Yejun ang pamilya. Dagdag pa ni Soobin na darating ang araw na maintindihan ni Yena ang kapatid. Alam mo, di ko naman alam kung ano ang iniisip mo, turan ni Soobin kay Yejun. Pero, mahal ka ng kapatid mo, dagdag pa niya. Kapatid mo siya, subukan mo din makihalubilo sa kanya. Sa lahat ng kwento ni Soobin, tanging pagtapik sa ulo ang nagawa ni Yejun. Salamat, turan ni Yejun na ikinatulala ni Soobin. Ano iyon? Ang word noon ah. Isip-isip ni Soobin sa ginawa ni Yejun. At nagpasalamat kay Yejun. Magkaayos na ba kayo ng mama mo? Tanong ni Soobin. Ha? Tinanong ko lang siya kung saan nakalagay ang mga plato at sangkap kanina, sambit ni Yejun. Yun lang. Turan ni Soobin, alam mo kinuwento ko sa mama mo na pumunta ka sa Ilsan para sa cake. Hindi ba sa'yo nabanggit? Nang sinabi ko sa kanya, hindi niya alam na meron ka ganyan side ng pag-ugali. Talagang napapakita na totoo tayong may relasyon, natatawa na sambit ni Soobin. Hindi makamove on si Soobin at tinapik-tapik si Yejun. Na hindi ba siya nahihintakutan na iniisip ng ibang tao na magkarelasyon sila ni Yejun? Ngunit masamang tingin ang ginawad ni Yejun kay Soobin. Napabuntong hininga saka na ikinagitla ni Soobin. Talaga bang ayaw niya mapalapit sa akin? Isip ni Soobin. Saka siya inaya pa uwi ni Yejun. Naalala ni Soobin ang masayang turan ng mama ni Yejun, hiling na sana tumagal ang pagsasama nila ni Yejun. Pero hindi sigurado si Soobin. Bakit nakatayo ka pa dyan, lingon ni Yejun. Sabi mo gusto mo ko kasabay, turan ni Yejun na ikinasunod ni Soobin.